Yan na po yung ating iluluto. Yan. Papaya ngayon ang lalagay ko, hindi sayote. Lagyan na po natin yung taba guys para maano yung kanyang mantika. Lagyan natin ng luya para hindi po siya malansa. Yan. Alright. Ang bawang natin. At ang sili guys. Igisa natin ang sili kasi gusto ko ay maanghang. Kaya lang hindi po maanghang. Wala kasi yung pang sinigang talaga at pang ano yung mahaba. Ito ay malaki. Lagyan natin ang ating laman guys. Ay ayan. Marinate ko na yan ng asin, paminta at asukal. So, isa lang po natin siya guys ha. Damihan natin kasi pwede natin siyang i-freezer. Kakainin sa susunod ng mga ibang araw. Ayan. Paminta guys. Yung Maggi. Para lalong sumaya. Imekos-mekos na natin. Mekos-mekos. Hindi ko muna siya nilagyan ng salt guys at baka umalat na naman kagaya nung una. So, i-taste ko muna later bago ko lagyan ng ano, asin. Lagyan ko siya ng sugar. Diba? Lagyan natin siya ng konti guys. Yan, yung ating dinuguang papaya ay ang papaya guys. Yan. Natin siya ng tubig guys. Niluto ko po ito kagabi kasi. Ayan, para hindi masira. So, lagay na natin ha. Naku. Uy, namuo yung ating dugo guys. So, we need to ayan natin ha. Kasi niluto ko siya kagabi. Para hindi po masira. So, yan na siya guys. Ang ating yan. O, di po ba? Kulong-kulo na po. At ang dami po pala nito, fifty dollars. O, di ba? Wow.
Tikman na natin guys kung malambot na yung ating papaya. Lagyan ko na po siya ng suka guys. Dapat marami. Pati yung sili lagay natin. Mm. Mm, yan. Mm. Ah, diba? Medyo malapot na po siya guys. Kaya kailangan natin siyang patayin. So bye po. Tapos na po yung ating dinuguan. Bye!